Ayan, at isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kalingap. Ito po yung araw na may shooting po ang EDS po. Ayan. Siyempre kasama po natin dyan sila Kalingap Edu at ang K-Boys. Ayan, ito po yung aming biyahe. At dito naman po sa likod ng pick-up, kasama po natin si Starax at si Kuya G. Lumags. Ayan, ito po yung daan, papasok po dun sa Laniton, papunta po kay Viancy. Ayan mga kalingap, at marami pa rin pong ginagawa dito mga kalsada. Ayan, ito po yung makikita nyo pag kayo ay papasok na po sa lugar nila Viancy. Ayan. Papunta po yan ng Laniton, Basud. Ayan, at makikita nyo rin po na may mga ginagawang <clears throat> poste ng kuryente. At ito na po yung <clears throat> lugar na puro po danawan at palayan ang tagkabilang gilid. Ito na po yung lugar na napili para po sa pag-shootingan or <clears throat> mag-uumpisa po ng vlog para po sa premiere. Ayan. At sineset up na po nila. Ayan, kung makikita nyo po, dyan na po yung ipaprank si Viancy. Ayan po sa lugar na yan. At nakita namin si Vincent. Vincent Calyada po. Ayan, kaya pala po. <laughs>
Kaya pala hindi napasok sa K-Boys ngayon, ano?
mga kalingap po.
Naglalaba
Naglalaba pala ikaw dyan, ha?
Vincent, busy-busy ka pala dyan, Vincent, ha?
Ayan mga kalingap, at aalis na rin po kami. Pupunta na po kami sa bahay ni Viancy para po doon na umpisahan yung pag-prank sa kanya. At syempre naiwan na po dyan si Kalingap Edu at si Coach Romeo. Ayan mga kalingap. At ayan, papasok na po tayo doon sa crossing ng Laniton. Malapit po sa bahay nila Viancy. At <clears throat> Medyo maliit po ang kalsada dyan at marami pong nakapark talaga dyan. Kalimitan halos araw-araw. Marami nakapark sa tabing kalsada kasi malapit po yan sa eskwelahan. Ang kaunting ano na lang po, high school na. Halos katabing-katabi po ng bahay nila Viancy or likod po. Sa part ng likod ng konti ay high school na po. Laniton High School. Kaya madali lang po yung hanapin. Ayan na po yung bahay nila Viancy. Patuloy pa rin po ang pagtatrabaho at ginagawa pa rin po ang bakod. At syempre nakakita kami ng sakalam. <laughs> Ayan mga kalingap. At ayan, at nandito na po kami mga kalingap sa lugar nila Viancy.
Baka bro may maglabas na truck. Ano?
Guys, ito, kinuha na lahat ng Dr. Love ito guys.
Dito usapan namin ni Kuya Bal. Walang inutos si Kuya Bal na magpasok sa live.
Si ate, mahilig sa matitigas. Aray ko! Aray ko.
Kaya pa libre na?
Aray ko!
Ay, kala ko ice cream.
Ano po, Dracula na.
Nagsumbong kasi kay Kuya Bal.
Dracula. Ano yung Dracula?
Akala ni Kuya puro ice cream.
Ice cream.
Sabi
Magkano ba yan?
20 po.
Sabi daw po. Isa lang.
comment sa live.
Et, nanlibre po si ano, Dr. Love.
Oo. <laughs> Sige na.
Oh, shoot. Big, big time na ito ngayon.
Sige na, kain na kayo.
Di mo nakita yung bahay.
Kaya nga eh. Pansin ko nga bro.
<laughs>
Ito ba okay na ba? Ito ba?
Ayan mga kalingap, at papunta na kami doon sa <clears throat> umpisa na po yung prank. Papunta na po kami doon sa lugar. Kaya mega love shoutout po sa inyong lahat mga kalingap. Sa lahat po ng patuloy na sumusuporta po sa aking YouTube channel. Thank you so much po sa inyong lahat. Ayan, God bless po sa inyong lahat mga kalingap. At maraming maraming salamat po sa pag-like ng aking mga video, sa pag-comment, at syempre sa pag-share na rin po. At welcome po sa aking mga new subscriber. Maraming maraming salamat po. Ayan, pababa na po kami niyan dun po sa part na napiling spot po ni Kalingap Rab. Ayan. Ayan po mga kalingap, at <clears throat> iikot na din po kami para po makita namin or makita po yung mga reaction nila kasi hindi pa rin po yan alam ni Red Sane. Hindi pa rin po alam na ipaprank dyan si Kalingap Ed. Kaya medyo nagmamadali din po siya. At si Dr. Love di rin po yun alam na may ganyang moment po na mangyayari. Ayan, at ito po yung kanilang mga reaction.
Tawagin mo dito, mukhang kaduda-duda ang mukha dito.
Puntahan natin, puntahan natin. Ano sabi, ano sabi?
<laughs> Prank. Ang matindi dito yung dapat kinuhanan mo yung
Ayan mga Kalingap, at naprank na po dyan si Viancy. At halos nagtatawa naman na po sila. Ayan mga Kalingap, at <clears throat> tatawa na lang po sila dyan mga Kalingap. At syempre yan, nag-uusap. Talaga pong medyo dumami rin po yung nakatingin sa amin dyan. At ito po si Tatang, pasimple po na lumapit kasi <laughs> akala din po ito totoo. Ayan, lumapit po yan dun sa, ano, <laughs> sa shooting. Ayan. <laughs> Diyan ako natawa kay tatay. Naroon na po mga Kalingap po. Nakikinood na siya dun. Ano kaya nangyari dito? <laughs> Ayan. Tamang ano din si Tatang, you know? Tamang tingin din eh. Pati po yung mga nagtatrabaho dyan, halos tumigil po yan nung, ano, nung una po naming dating. Hindi ko na lang po nakunan. Ayan. At tapos na rin po dyan si <laughs> Vincent maglaba. Siguro po nagsasampay na dun sa likod. Di ko na po nakita. <laughs> Bigla po siyang nawala dyan mga Kalingap. Ayan. At ayan, medyo matagal pa rin po yan yung moment na yan dyan. Kasi talagang naprank talaga po dyan si Viancy. Siyempre babalik din po kami dun mga Kalingap kasi titingnan din po namin yung reaction po ng mga magulang ni Viancy. Kaya samahan nyo kami mga Kalingap. Pero hindi ko po yun pwedeng kunan kasi nasa loob po yun at kasama po yun sa mga sa premiere ni Kalingap Rab. Kaya tamang bantay lang din po kami sa labas habang sila ay nagsushoot po dun sa loob ng bahay nila Viancy. Ayan. <laughs> Tamang tawa na lang po sila dyan. At siyempre, konting kwentuhan. Tapos na rin po si ano, magpalipad ng drone. Ayan mga Kalingap, at samahan niyo po kami. Ayan, tuloy po natin ang ating vlog <laughs> sa pag-prank kay Viancy.
Sige lang, send na daw yan.
Ayan mga Kalingap, at nakabalik na po kami dito sa bahay nila Viancy. Ayan na po yung time na nagsigawan na po sila ng prank. <laughs> It's a prank doon po sa loob. At dyan po mga Kalingap ay tapos na po yung prank kina Viancy at sa kanyang mga magulang. Magbibihis na po dyan si Kalingap Eddie. Ayan. At syempre may konting usapan at kwentuhan po dun sa loob. At alis na rin po kami. Ayan mga Kalingap, at lilipat na naman po kami ng lugar. Ayan, abangan nyo po sa sunod po na upload ko kung saan pong lugar yung aming nilipatan. At napakaganda po dun mga Kalingap. Talagang nakaka-relax po sa lugar na yun.
Madali na.
Shout out po, shout out.
Vlog si Tata.
Hello.
Vlog mo si Tata.
Bye.
Dagdag! Hey! Hey!
Family po ni Fiancé, si nanay, si tatay, kasama po yung dalawang mga kapatid ni Fiancé po.
Halika na! Halika na! Halika na! Ala! Halika na! Halika tayo. Bye-bye!
Ano po ng family po.
Bye-bye na!